Bakit kaya 80% ng tao takot na takot sa piranha? Akala mo naman, lulunukin ka ng buo. Tara, usisain natin yan. Una sa lahat, hindi naman talaga uhaw sa laman ng mga piranha, hindi tulad ng napapanood natin sa mga pelikula, parang mga isda na nananakot lang yan sa ilog. Alam nyo ba, mahilig mangalaskas ang mga piranha. Mas gusto nilang kainin yung mga patay na hayop, isda, at minsan, prutas pa nga. Pero, kung magpapanik ka at magkikisay-kisay sa tubig, baka ma-curious sila sa'yo. Eto pa, bihira lang manakit ng tao ang mga piranha. Sa totoo lang, mas takot pa nga sila sa'yo kaysa sa takot mo sa kanila. Pero siyempre, kapag tagtuyot o kaya naman walang makain, baka makatikim ka ng kagat. Kaya kung sakaling mapadpad kayo sa lugar ng mga piranha, ano dapat gawin? Huwag kayong magpanic, huwag masyadong magkikisay-kisay. Dahan-dahan lang ang kilos, parang hindi kayo takot. Tandaan, mas malaki ang tsansa na halikan ka lang ng isda kaysa kagatin ka. Kaya sa susunod na may magsabi sa inyo na delikado ang mga piranha, alam nyo na ang totoo, mga hindi lang naunawa ang isda yan na nabigyan lang ng pangit na reputasyon. Lagi kayong mag-ingat at enjoy sa paglangoy.